At the same time mga master, mangunguha po tayo ng gubaton. Gubaton po pagtawagin sa amin to, sa probinsya namin, sa Antique. Yan po ang kinukuha namin pag uh, napunta kami sa tabing dagat, sa batuhan. So kukunin po natin. Yan po ay matigas-tigas na malinamnam.
Wow.
Yan. Oh, ang lalaki mga master, oh. Hmm. Gubaton po pagtawagin sa amin. Iwan ko sa inyo kung anong tawag nito mga master. Paki-I D na lang kung sakali, para malaman natin kung anong pangalan nito sa iba't ibang pangalan. Okay. Yan talaga yan, sinisikwat talaga yan master. Hmm, hmm, yan mga master, oh.
Maraming uta.
Hmm.
Ano tayo? May isang dagat.
So, di ba? Meron ko pang di alam na kinakain pala. Oh.
Oh, kilala, master. Parang ka nang hindi. Fisherman yan.
Sa amin kasi sa batuhan doon, pag uh, wala makuha isda master, ito. Oh, matagal ang panahon na hindi ako nakain ito.
Maringat sila.
Hmm, ayan mga master. Oh. Ayan po. Ayan, oh. Ito pa, oh. Hmm. Ito mga master, yan, lalaki, oh.
Talaga.
Ano eh?
Ay, pa doon, nasa gilid-gilid. Hindi na yung lubos-lubos. Ito na. Sayang yung kunti lang eh. Dito ka na eh.
Oh, ayan. Mga master, ano pong tawag dito sa inyo?
Ay, ito dun eh.
Ayan, matagal na panahon na po tayo na hindi nakakain ulit nito nung tayo'y sa ating probinsya pa, sa Antique. Big love shout out po dyan sa mga taga Antique, sa Dao Tobias Fornier Antique. Ito po. Marami po ito sa atin dyan. Especially dyan sa aking mga kaanak dyan sa Panabudlon, Nasuya, Tobias Fornier, Antique. Ayan. Hmm. Okay. Yan mga master, pa-I D na lang kung ano po pangalan nito sa inyo. Yan, oh, sa amin po nito ay gubaton. Sa salitang Hiligaynon, Ilonggo, Karay-a, gubaton.
So ito na nga mga kamaster, mga kahabis, uh, ituturo ko na po ang paraan kung paano natin linisin tong uh, gubaton na sinasabi ko. Uh, ito po ay malutong-lutong at uh, maalinamnam po pag ating uh, kinakain. Uh, marahil uh, marami po ang napupunta sa atin sa tabing dagat, pero baka mayroon pa tayong mga kamaster, mga kahabis na hindi pa nakakakilala sa species po na ito. So ganyan lang po siya. Kinukuskus lang natin ang gilid niya para matanggal po yung itim na parang balat niya. Pagkatapos nito, uh, atin pong pakukuluan para matanggal po natin yung matigas niyang bao sa likod. At uh, tanggalin po ang parang kanyang laman loob. So ayan na po ang unang step ng ating paglilinis, at kailangan pa po natin siyang pakuluan para matanggal po natin ang kanyang bao yung sa likod niya yan, dahil yan po ay matigas. Matigas po yung bao niya na yan. Pakukuluan po muna natin mga master, at least ten to fifteen minutes para lumambot po ang kanyang bao at matanggal natin ang kanyang uh, laman loob na hindi po natin pwedeng kainin. At yan po ay hindi ka nais-nais na kainin ang kanyang laman loob. So hugasan lang po natin para maalis po lahat na malambot sa kanyang katawan at titira lang po natin ang kung ano ang pinaka matigas sa kanyang katawan. Okay.
Ayan na po siya mga kamaster, mga kabis. After nating malinis, ayan po, kitang-kita na po natin ang kanyang maalinamnam at kakaibang anyo na klase ng pagkain. Okay, so patuloy po natin gagawin. Paghati-hatiin lang po natin sa tatlong bahagi mga master, mga kabis, ang isang piraso para ayan po ay dumami at saka pag isinubo natin ay hindi naman masyadong malaki po sa bunganga. At ito'y konti lang naman po ang ating kinuha at uh, gusto lang po nating ipakilala po ang klase ng pagkain na ito na galing po sa lamang dagat. Okay. Ayun, ito na po siya mga kamaster, mga kabis. After nating nilaga pa ng matagal-tagal para mas uh, lumambot-lambot pa po, ayan na po siya. Adobo na po ang kanyang dating. So ayan po ay malutong-lutong at maalinamnam. At uh, yan po ay napakasarap din gawin nating uh, pulutan kapag tayo'y naglilibang paminsan-minsan. So ayan po. So maraming maraming salamat po ulit mga kabis, mga kamaster, sa inyong walang sawang pagtangkilik ng ating mga content. So once again, thank you, thank you so much and God bless us all.